Ayos, nakapag-promote ulit tayo.
Hello mga chika Doras! This is me again, Yola Chika, ang chakador ng kapitbahay ni Marites. Pagdating sa showbiz chismis, at meron na naman akong ichichika sa inyo, and for sure, nakita nyo na naman ito, so late na naman ako. So ito na nga mga chika Doras, so may post nga ang T V Studios na kung saan ay ang caption niya, manifesting for, manifesting umabot sa Pasko, ay, manifesting, ano ba yan? Tsaka na nga, bubo pa. <laughs> Manifesting umabot ng Pasko ang hashtag Quezon mula kay President himself, ha, himself, ayan, bobo talaga, hashtag Jericho Rosales. <laughs> Tuloy yung anak ko. So ito na nga, ito na mga chikadors, so panoorin natin kasi alam niyo yun, baka makopyright ako. So ito na mga chikadors, panoorin natin na kung saan nga ay nasa mall si Echo nag-iikot para magbigay ng ano bang tawag doon, photo card or invitation card or promo card, basta mga ganon, para i-promote nga ang Quezon. So panoorin natin mga chikadors. Pasensya na kayo mga chikadors at low budget lamang tayo, ano. So ayan, panoorin na natin. So ay, ito na. Ayan nga si Echo. Oh, ayan, muntik pang madapa si Echo. Grabe naman. Pero ang cute pa rin niya. Ayan, oh, nagsasabit si Echo ng mga photo-photo cards. Oh, natatawa tuloy siya. Tapos ayan, swerte naman nun. Grabe, oh. Tapos naglalagay pa siya doon sa may escalator. Ayan. Pero in fairness, bumagay yung decoration niya, ah. Doon sa mga Christmas deco. Oh, bumagay. Mm, kasi red din. Ba, ang cute Echo. Parang kumakanta ang tata siya niya ng ha, Happy Quezon to you, Happy Quezon to you. Di ba Christmas? Christmas, Echo. Bakit birthday? Charot. At saka yung caption pala ng mga chikadors is manifesting. Ayun, umabot tayo sa Pasko. Sana nga, di ba? I-manifest natin. Ayun, so pagod na si Echo. Huwag kang mag-alala at pahinga mo naman si Janine. Oh, ayan. Grabe ang sipag ni Echo. Sabi nga niya, pag may tiyaga, may, ay, pag may sipag at tiyaga, may nilaga. Ayan. Grabe ang sipag naman. Oh, ang cute. Oh, grabe ang cute na Echo talaga. Oh, may, oh, ang cute niya maglibot-libot. So, dapat ganyan, di ba? Huwag tatamad-tamad. So, ayan na nga mga chikadoras. Patuloy pa nga ang pinopromote ni Echo ang Quezon at patuloy pa rin talagang showing ang Quezon sa sinihan from two seventy, ngayon three hundred uh, cinemas na ang nagbukas para sa pelikulang Quezon. At hintayin nyo po dyan sa um, ibang bansa yung Quezon din po mga chikadores. Kasi alam ko may mga naghihintay din ng mga O F Ws, mga Nakatira dun sa ibang bansa para uh, maipalabas ang Quezon. Sana ay hindi lang sa Pasko umabot ang Quezon. I-manifest din natin na umabot ito sa New Year, sa Valentine's, tapos sa birthday ko, tapos sa birthday na rin ng anak ko, pati yung kapitbahay namin na chismosa din. <laughs> Sana umabot. <laughs> Charot-charot mga chikados. Ano. So sana nga ay magtuloy-tuloy pa rin ang suporta nyo sa pelikulang Quezon. Kasi ang dami-dami po mga positive reviews pa rin ang natatanggap ng Quezon. Meron nga yung paulit-ulit talaga siyang nanood. Oo, talaga sabi niya hindi daw siya nagsasawa. Kaya naman mga chikadors, kung hindi nyo pa rin napanood, kagaya ko, panoorin nyo na. So life is so unfair. Ayaw ng sinihan dito sa amin. Hmm. Tapos ang kulit-kulit na ng anak ko. And that's all for mga chika Doras dahil nandito na ang aking makulit na anak. For more echonine and showbiz update, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you for watching. Bye!